Mga motodick, ipapakita ko na sa inyo yung mga carbon ni Batog, ha. Nakakaisang carbon na tayo, ha. Yan. Ito, mga motodick, oh, pangalawa, ba, ganda.
Galing, ha?
Kumikinang-kinang, ah.
Kumikinang-kinang, ha. Ito ang inabangan ko.
Yan kaya.
Gas ng cutter. Ah, pakita mo.
Aray.
Gasgas ng cutter. Yan, tinamaan ng cutter, oh. Yan. Pero okay lang yan. Hagis ko pa, oh. Gago! Pakita mo dito, may nakalagay, oh. This side up, please. Please, wag po sana mapatungan ng mabigat. Thanks po. Okay.
<laughs> 60 kilos.
Galing! Ang galing, galing!
Gago! Gago!
Motodick, mamimigay rin tayo ng NLK pipe sa lahat na magla-like and share ng video na ito. Ito, ipapakita ko yung mga NLK pipe na ipamimigay ko sa inyo. Carbon, peke, black. Kahit anong kulay dyan, basta like and share mo na at mag-comment ka. Let's go! Simulan na natin yung video. Ah! Pero bago tayo magsimula, mga kamoto Dick, shoutout muna sa mga bashers ko dyan!
Mga ugok, magkakasabay na bulok.
Lok! Lok! Mga gwapo. <laughs> Mga gwapo na kayo, ha. <laughs> Motodick, ayan na si Batog, oh. Itong mga fake carbon niya na to. Yan, hindi na natin kailangan yan. Dahil meron na tayo original carbon. Pakita mo dito, may nakalagay, oh. This side up, ano? This side up, please. Please, wag po sana mapatungan ng mabigat. Thanks po. Okay.
<laughs> 60 kilos.
Galing! Ang galing, galing!
Gago!
Ano, wag patungan mabigat? Sira ulo ka ba? Ano to, mga stock man to. Uy, carbon lodi! Carbon luga! Motodick, nakakaisang carbon na tayo, ha? Yan. Ito, mga kamotodik, oh, pangalawa, ba, ganda. Very good ka dyan. Ha? Kahit suplada ka kunti. Very good. <laughs> Ganda, ha? Ha? Very good ka dyan, ha? Mga kamotodik, yan yung mga carbon. Tapos meron pa dito, marami pa. So, para mas mapabilis.
Gago!
Ganda, oh.
Galing, ha?
Kumikinang-kinang, ah.
Kumikinang-kinang, ha?
Kumikinang ina mo.
Kumikinang-kinang ina mo.
Gago!
Ang gano'n. Ito! Ito ang inabangan ko.
Yan kaya. Pinakamukha niya din.
Ay, gago! Tangina, gasgas ng cutter! Ah! Pakita mo.
Aray.
Gasgas ng cutter. Yan, tinamaan ng cutter, oh. Yan. Pero okay lang yan. Hagis ko pa, oh.
Basic. Gago! Tang ina. Oh, tingnan nyo. Sipat kilatis mga boss. Okay?
Pati gilid niyan.
Harap. Gilid. Okay. Likod. Okay. So mapapalitan na natin ito mga kamotodik oh. Ito kasi, lapit mo. Ito kasi mga kamotodik, peking hydro. Hydro dip lang yan na carbon style. Pero ito, carbon joga.
Gago!
Ya. Uy.
Sheesh.
Ganda.
Sarap.
Eto na. Ayan na mga kamotodik oh. Yan oh, yung para sa batok. So, dito yan nilalagay. Kaso lang ang problema, nagpalit na tayo ng headlight. Ayan oh, pang version 2 na ito eh. Ito, bawal ito gamitin dito kasi magkaiba sila oh.
Ay, ano pala yun?
Oh, magkaiba sila. So, ito, maaaring ibenta natin or gamitin natin sa susunod. Kapag ka, kunwari, magpalit tayo ng head na version 3 ulit. Yan. Gamitin natin.
Tabi lang muna, tabi.
Pero ngayon, tago lang or ibenta na lang. Ano, motographic. Kahit na magkaaway tayo kahapon. Kaya ngayon, ibang araw na ngayon eh. Hindi na kami magkaaway kasi syempre, kahapon lang yun, da. Ngayon, hindi na. Da?
<laughs> Bati na ulit.
Huka! Huka, huka.
Oo.
Ayan, hindi na kami magkaaway. Bati na ulit. Kasi nga, sabi ni Santa Claus, pairalin ang Pasko. Mahalin ang kapwa mo kahit matanda na ito. Ah, bars! <laughs> Gago! Ewan ko kung bati pa kami pagtapos ng vlog na ito ah. Hop! Sipat kilatisin ko muna. Aba! Aba!
Magilid oh.
Ayan, nilalango pa ako. Pero, maganda! Malupit ka talaga, Lolo. Idol na kita. Ayan, oh, pakita mo. Maganda mga biraan ni Lolo, ah. Gago! Kaysa magpaka-plastic ako dito na sabihin ko na ano, hindi kami magkaaway, di ba? At least maganda malaman ng iba magkaaway kami para pag nagpa-carbon ako ulit, tignan natin kung tatanggapin niya pa na magpapakarbon ako, di ba? Kung hindi, ay di maghanap akong ibang magkarbon, pero kung tanggapin niya, ay di, I love you.
Okay.
Yee! <laughs> Gago! Oh, ganda oh. Hindi, maganda talaga. So, wala akong masabi. Pintor din ako eh. Nagagandahan talaga ako eh. Yan. Puta, binigyan pa tayo ng mug. Nabasag. <laughs> Yung pala yung kumalantong kanina.
<laughs>
Boss!
Ari na ang iyong tasa.
Padala.
Basag na.
Padala mo ako ulit dito ha, pag-order ko. Yan oh.
Motographics. Nabasag yung hawakan. Hawakan lang naman. Pero siyempre, kahit walang hawakan, pwede pa inuman.
Gago!
Ate, ah! Ikaw ang hinahanap ko! Yan. Nice, nice, nice. Nice. Pakita mo dito. Mga kamotodik, isa sa mga hinihintay ko. Ito kasi oh, tignan ninyo. Yan, hydro dip lang natin yan. Di gano'ng kita no, makintab kasi. Dito lang sa gilid, pakita mo. Yan, naka-hydro dip lang yan. Makintab lang talaga yung pagpintura natin. So, mapapalitan na siya ng legit carbon joga. Let's go. Ganda. Mga kamotodik, ipapakita ko na sa inyo yung mga carbon ni Batog ha. Ayan o, kung makikita ninyo oh. Napakakinis ng pagkakagawa niya mga kamotodik. Ayan oh. Napakalinis talaga. Talagang nasusunod yung gusto ko. So, nirequest ko kasi sa kanya mga kamotodik na ayoko makakita ng kahit konting dumi dahil maselan ako at pintor din ako. So, ginawa niya naman yung best niya. So, ayan kung makikita ninyo, napakakintab at saka yung paglapat ng carbon sa mga gilid, napakaganda. So, medyo may, hindi lang kami pagkakaintindihan ni sir pero wala naman yon dahil hindi naman natin kailangan pairalin yung away. Dahil syempre, mas masarap mabuhay pag hindi ka namatay. <laughs> Eh, ano naman sasabi mo? Ayan mga kamotodik oh, napakaganda. Ay, hindi. Mali. Mas masarap kasi mabuhay nang walang kaaway. Bars!
Gago!
Ayan mga kamotodik ko, kung makikita ninyo, napakaganda ng pagkakagawa niya. So, eto lahat. Oy, akin na muna yan, boss. Eto lahat ng mga carbon, mga kamotodik. Ayan oh, napakalinis. Salamin, tinan mo. Pasalaminin ko si Greggy ah. O, salamin. Wala pa, dito pala. Ayun oh, grabe.
Kita ang kagwapuhan.
Kita ang kapangitan. <laughs> So mga kamotodik, ayun na mga carbon. So mga kamotodik, ito yung carbon dati na pinadala niya na nauna. So ito, halos magkupas-kupas na dito kasi nga, pinapainitan lang, pinapaulanan, init. O, di ba? Kung sa tao lang ito, malamang ano na to, nagkaroon na ng, hindi, nagkaroon na ng ano, lagnat, tapos namatay na. Pero dahil hindi siya tao, buhay pa siya. Ayan, oh, so ibabaping ko na lang ito. So kasalanan din naman natin yan. Kung ikumpara mo dito sa ano, bagong padala nyo, oh. Kintab, presentable. Pero itong mga dati, ayan oh. Oh, di ba? Kailangan lang ibaping yan. Kasi madali lang naman yan dahil pintor tayo. So, isasalpak na natin ito kay Batog. Lahat ng mga carbon na yan, mga kamotodik ko, na napakakinang. So, aalisin na natin itong hydro dip niya na to. Yan, aalisin na natin yan lahat. So, bukas ko na lang kayo i-update mga kamotodik. Pag nakabit na natin yung mga carbon na ito, sigurado maganda yung kalalabasan nito dahil 100% Batog is full carbon. <laughs> Lodi. Ito lang pala hindi natin napakarbon. Kasi nga, huli na tayo nagpalit ng version 2 na head. Yan. Ito lang hindi natin napakarbon. So mga motodick, bukas ko na lang kayo update ha, sa mga carbon na yan. Goodbye, motodick is here. Kaabang-abang ito bukas. Kita-kita na lang ulit tayo sa sunod na video. Paalam. Oh, grabe. Ay, boss, shout out! Hey! Let's go!
Ito nga pala sumali sa raffle nitong Mio na ito. Mag-register ka lang dito para maisali kita. Lalagay mo lang yung phone number mo at saka password mo. Pasok mo sa laro, maraming laro ang pwede mong pagpilian. Madali lang din mag-cash in dito. Kiklik mo lang yung plus sign sa taas. At i-click mo lang yung how to cash in kung hindi ka marunong mag-cash in. Madali lang kasi manalo dito mga kamotodik. Tataya lang tayo dito sa color red ng 5,500. Tama na yan. Para kung matalo hindi gaanong masakit. 5,000 sa color red, bang! Panalo ka agad tayo, plus 5,170. So sa lahat na magda-download dito mga kamotodik, isasama ko sa raffle nitong Mio. Basta i-screenshot ninyo ha. Download nyo na mga kamotodik, i-screenshot ninyo ng ganyan. Aurora Game yan. Ilagay ninyo yung GCash ninyo para pipili tayo ng mananalo ng GCash. May Mio ka na, may GCash ka pa, animal ka.